Okay guys, nandito tayo ngayon sa CVS. At titingnan natin kung anong makukuha nating deal. Ang first transaction na gagawin ko ay Nivea Body Wash. So, ito ay $7.49 ang isa, pero kapag bumili ka ng worth $20, may $10 na babalik sa'yo. So dito may mga nakalagay na nga na tag, pero dito sa baba wala. So hindi natin sure kung kasama yan sa deal. Dito sa US, hindi lahat ng state magkakapareho ng promotion. So kung gusto nyong malaman, i-click nyo yung nasa taas na nakalagay na change store. Pwede nyong i-change yung store niyan. Ilalagay nyo lang yung zip code nyo. And then kapag lumabas na, and then i-click nyo ang set store. Sa second transaction, ito yung nakita ko, Dove deodorant, at ito ay $5.99. At kapag bumili ka ng worth $20, may $7 na extra buck na babalik sa'yo. So dito, kukuha ako ng apat. At ito ay $5.99 ang isa. Since may dalawang transaction na tayo, magbayad muna tayo. And then later, tingnan natin kung ano pa yung makukuha natin. Let's go! Ito yung unang transaction natin. Ang total natin before coupon ay $22.47 plus taxes. Magbayad na tayo. Ang second transaction natin, $23.96 plus taxes. At syempre, bago tayo magbayad, ilalagay nyo yung phone number nyo para ma-apply yung mga coupon. Kung matatandaan nyo, few days ago, bumili ako ng L'Oreal na cream. So, ito yung $12, gagamitin ko na siya ngayon, pati yung 30 cents.
Scan coupon now. Touch.
At after nga ng coupon, ang babayaran ko na lang ay $11.51.
Your total is 11.51. Please select your payment method.
At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na $10 na extra bucks. Second transaction, ang total natin ay $25.40 kasama ang taxes.
Scan coupon now. Touch the continue button if finished.
At dito, gagamitin na natin yung $10 extra buck na nakuha natin sa first transaction.
$10. Insert coupon into slot near the blinking light. Thank you. Scan coupon now. Touch the continue. Your total is 15.40. Please select your payment method.
At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na $7 na extra bucks. Pangatlong transaction, ito yung nakita ko, may $4 off of 20 kapag bumili ka ng Crest. Ngayon, etong mouthwash, $6.99 ang isa, pero kapag bumili ka ng dalawa, may $5 extra buck na babalik sa'yo. Kukuha tayo ng dalawa. Since kailangan natin ng worth $20, kailangan pa nating dagdagan, so kukuha tayo ng toothpaste na Crest at ito ay kapag bumili ka ng dalawa, may $4 extra buck na babalik sa'yo.
Pangatlong transaction, ang total natin before coupon ay $21.98.
Plus taxes.
At gagamitin ko din itong $5 off sa oral care.
Place your item in the bagging area. Scan coupon now. Touch the continue button if finished.
And then gagamitin din natin yung $4 off of 20.
$4. Insert coupon into slot near the blinking light. Welcome. If you have
Gagamitin ko din yung $7 na nakuha natin sa second transaction.
Slot near the blinking light. Thank you. Welcome. Touch the input. Your total is 5.98.
Ito yung binayaran natin. 199.
At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin $9 na extra buck. Last transaction, kukuha tayo nito kasi kailangan ko talaga ng treatment sa buhok. Ito ay 14.79. Iniscan ko to gamit ang CVS app at dito may nakita tayo sa baba na digital coupon na pwede natin gamitin. So, clinip natin yan. At gagamitin natin yung $9 na nakuha natin sa third transaction. Pati itong mga few cents na nandito na nakita ko sa app, gagamitin ko din. Ang total natin is $15.98 kasama ang taxes. At dito, i-clinic lang natin yung mga extra buck na gagamitin natin.
Coupon now. Touch the continue button if finished.
Tapos, click continue. At syempre, wag natin kakalimutan na iscan natin yung ating extra buck na nakuha natin sa third transaction.
$4. Insert coupon into slot near the blinking light. Continue button. Scan coupon now. Touch the continue button if finished. Your total is 305. Please select your payment method.
Ganito lagi yung ginagawa ko sa mga gusto kong bilhin. Sa huli ko siya binibili. Para kahit wala ng extra buck, okay na. At tapos na nga tayo makapamili. Uwi na!